Hello guys! Ito ay isang wiring diagram ng aircon. Schematic diagram ang tawag sa ganito. Kung pansinin nyo, more in, more in symbol to, symbolize. Ito yung fan motor, compressor, capacitor, switch ng air swing. Ito yun. Thermostat, overload protector, rotary switch at yung cord. Dito manggagaling yung source, line one saka line two, tapos ground. Ilang parts lang yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight. Paano ba yan binabasa? Paano ba yan tumatakbo yung kuryente dyan? Paano ang operation yan? Siyempre, mag-umpisa ka. Pag magbabasa ka nito, mag-umpisa ka sa source. Ano ba yung source? Ayan yung pagmumula ng kuryente to two twenty A C volt. Ito yung isasaksak mo. Merong, pansin mo, tatlong terminal yan. Merong line one, line two, tapos yung isa ground. Ang kulay niya green, stripe yellow. Ito ground. Tapos yung itong isa brown, blue, red, black. Yan mga color coding niya. Black, blue. Yun. Tapos dito naman sa capacitor may nakasulat na common, pan, herms. Dito naman motor switch ito. Tapos dito naman tayo sa compressor. Meron siyang tatlong terminal, common, starting, running. Dito naman sa fan motor, may red, blue, black. Ano ba yan? Destination na yan? Mamaya isasabihin ko sa inyo kasi susundan pa natin ang wire. Tapos meron siyang ground. Para saan ang ground? Protection yan. Kung halimbawa nagkaroon ng, uh, short ang insulation, imbis sa'yo dadalo yung kuryente, pupunta na yun ng lupa. So, kaya safe yung katawan natin para hindi tayo makuryente. Ganon din dito sa saksakan. Kaya kailangan ang bahay mo nakadesign sa grounding. Ano ba yung grounding? Ayun yung mga saksakan na may tatlong terminal. Kung yung isa doon, ground yun. Kung wala kang ganon, delikado. Kaya magpalagay ka na lang ng ground sa bahay mo. Ito yung switch. Dito manggagaling yung line one, papasok ng line one, makikita mo yung one and seven na yan, may number eight, six, four, and two. Indication number yan. Pag pumasok ang line one dito, meron na rin itong si seven. Ipapasa niya na yan kay eight, six, four, and two. Depende sa switch on mo. So, pagpasok ng kuryente, sinaksak mo, meron na kagad kuryente dito. Si line one, may kuryente ka na. Ibabato yan kay fan, kay compressor.
Depende kung saan setting ang gusto mo. Halimbawa, nilagay mo yan sa medium, low, high. Halimbawa, ipagpalagay mo, may kuryente na yan, switch on mo, ipinasok mo kay low. Sundan mo si low. Red. Ayan, dumiretso yung red. Ito. Papasok ng windings ng motor. Magkakaroon ito ng kuryente. Anong pumasok? Line one. Anong kailangan mo ngayon? Line two. Saan ka kukuha ng line two? Sundan mo to, ang line two. Blue. Pumasok ng capacitor. Common. Tumagos. Naging yellow. Ayun na, ang line two. Gagana ba? Oo, gagana na yung sinet mong low. Ngayon, pwede mong ilagay sa medium, pwede sa high, depende sa gusto mong range. Ito, depende sa'yo kung gusto mong gamitin. Ano ba to? Switch lang naman to. Switch ng air swing. Ano ba yung air swing? Eh, yung para yung mag, ang mag-swing yung hangin para ma, pwedeng pakanan, pwedeng pakaliwa, pwedeng pataas, pwedeng pababa. But depende doon sa design ng aircon mo sa bahay. Ito, tanda, tip ko sa iyo, mga kaibigan, ang capacitor, pansinin nyo, may apat na pin, may tatlong pin, may dalawang pin. Pagka nakakita ka ng apat na pin, yun ang common. Pagka nakakita ka ng tatlo, yun ang herm. Pagka dalawa, yun ang pan. So, hindi ka na malilito. Sa pagtingin pa lang ng capacitor, alam mo na kung saan yung common, asan yung herm, asan yung pan. Halimbawa, ito, paano ba tinetest yan? Halimbawa, ito yung common. Ang itetest mo ay yung pan. Dito, dito mo ilalagay yung ano mo, yung multitester mo dito at saka dito para makuha mo ang su- sukat kung anong value nito. Halimbawa, halimbawa ten microfarad, do, yun, kailan dito mababasahin yun, dito mo itatap yun yung cord, ano mo, tawag dito, ano ng multitester mo, rad. Pag pagka-compressor naman, dito sa common na to at saka ito. Yan, magka dual capacitor kasi yan, eh. Ito yung para sa Sa, sa ano mo, compressor to. Pag magte-test ka ng capacitor, kung buo pa to, o pa to, ganun din. Dito ka naman. Ito dito. Yan lang tatanda mo sa capacitor. May apat na pin, may tatlo at saka may dalawa. Ano yung tatlo? Herm. Ayun yung common, apat. Yung sa mga pan, ayun, dalawa lang. So, hindi ka na malilito. Thermostat, overload. O, di ba? Tinuro ko doon sa da- dati na para gumana ang isang equipment o isang ano motor o compressor, kailangan meron kang line one, line two. Saan nanggaling ang line two? Eto, sundan mo lang. Line two, blue, pumasok ng common. O, tapos, Pagpasok ng common, ayan na, pumunta doon, black. Merong, may, merong pumasok na doon kay running. R yun, no? R S C. Saan nanggaling naman yung line one? Ayun, kay common. Laging susundan mo si common. Yan ang direkta yan sa cord. O sa switch, ayan, no. Sundan mo, si, ayan, dumaan ng thermostat, dumaan ng overload. Saan pumasok? Yun, sa common. Galing yan dito sa line one. So, gagana ba? Oo, kasi kumpleto na. Meron siyang line one, line two. Ganun din ba to? Oo, meron yan. Etong line one mo. Di yan, oh, basahin mo maigi. Tumagos, pinahalbag, sinet mo sa high, magkakaroon to ng line one. Anong kailangan mo? Line two. Saan manggagaling line two mo? Sundan mo ulit ito, line two. Yan, oh. O, pumasok ng common, tumagos. Ayan, ang line two, naging yellow, yellow. Ayan na. Pumasok. Meron ka ng line two. Okay? Line two. Ayan, oh. Common. Ayan, oh, common. Shoo. Ah, di ba? Ang dali lang. Dali lang maintindihan, di ba? Tapos auxiliary, ito yun yung pana, ayan oh. Her, ano yung pan, nakasulat, her, brown, yun, yun. O, di, ina. Gagana, oo, gagana. Kasi kompleto na ang line one, line two mo. Ganun din dito sa compressor mo. Ngayon, paano lumalamig yan? Ito yung thermostat. Siya ang magkocontrol ng temperature. Paano yun? Meron niyang sensor doon sa sa lumalamig na ano mo, na coil. Na, meron doon parang buntot na alambre. Nakapapansin niyo ba yon? Dumadaan yung hangin doon. Mainit at malamig na hangin, hinihigop noon. Nasa-sense doon. Ito, normally closed to. Nag-o-open lang to kapag malamig na. So, halimbawa, nag-open to, mawawalan to ng line two, mamamatay ang compressor mo. So, ito, close open lang yan. Depende sa lamig na, na nakukuha niya. Ito naman, overload. Pagka halimbawa, nag-high ampere o kaya umiinit ang motor, naka-attach yan sa body ng compressor, mag-o-open yan, mawawalan ka na ng line two, mamamatay yan. Kasi ito, protection to. Ang tawag dyan, overload protection. External, blow, external kasi nasa labas siya. Na naka-attach lang siya dun sa body. Ang sinesense niyan, kapag masyado ng mainit ito, ba't ba umiinit? Halimbawa, nag, nag-i-stack up na yung bearing o kaya tumataas yung ampere dahil siguro insulation ma-, manip-, mahina na, maraming dahilan eh. O kaya eh, yun nga, yung bearing nag-i-stack up na, tuma-, doon mag-umpisa ng uminit ng uminit yon hanggang sa masunog yan. Ngayon, bago mangyari yon, i-, mag-o-open si overload para hindi na magtuloy-tuloy masira to. Ano pa? Ito, kung kailangan mong mag, mag-swing, depende yan sa ano mo, sa gusto mo. Ano lang naman to eh. Parang sa mga electric fan na ano, yung para mag, mag left to right, yun, parang ganun, ganun lang yan, parang airflow, pag kung gusto mong kumalat, yan, yan, air swing. Ito naman, ito yung fan motor, yan, ah, para doon sa Dalawang ang hangin na binibigay niyan sa con-, sa condenser kasi window type to eh. At dun din sa malamig na hangin, magkasa-, magkasa-, magkasama yan. Yung isa, sup-, supply ng ano, circulation sa loob ng ambient mo, ng silid mo, ng room mo, yung hangin, pa-, malamig, babalik na sa evaporator, ilalabas niya ng malamig, babalik sa evaporator yung hangin na mainit, papalitan ng malamig. Ganun lang naman yon. Ganun din sa likod, yung umiinit na parte dun sa, sa aircon, ba't mainit yon? Yun nga, condenser, pinalalamig niya ng pamagitan ng hangin din yon. Kailangan ng hangin. Dapat balance silang dalawa. Kung ano yung hangin binibigay dito sa labas, ganun din dun sa external, ganun din sa loob ng kwarto mo. Equal yan dapat. So, madali lang, di ba? Ah, sinaksak mo, nagkaroon ng, ito yung switch ng pi-, pinaka main switch ng aircon mo, yan. Tapos, may nakalagay dyan, M, medium, L, low, high. Ganun lang. Iset mo sa low, tatakbo na to ng low. Iset mo ng medium, tatakbo na to ng medium. Ito, compressor, nak-, nakabase yan sa thermostat kung mag-o-off and close yan. Kasi ito, nag-automatic yan. Saan na bumabase ng close and open to? Sa pa-, sa lamig o temperature ng kwarto mo. Paano ba nangyayari yan? Halimbawa, kung lahat kasi ng umiinit sa parte ng loob ng, ng room mo, halimbawa, ano ba yung mga umiinit doon? Ilaw, katawan ng tao. O, yung, yun ang tinatawag na cooling load. Kung ano yung dami ng kalaban niya na umiinit, yun ang kalaban ng aircon. Miski ang panahon, init ng araw, init ng singaw ng simento ng bahay mo, kalaban niya. Yun ang nahihigop nito ng thermostat para dun siya magbabase kung dapat niyang dagdagan ng lamig o dapat niya nang patayin ng lamig. Masisense niyo ng thermostat. Okay? Halimbawa, dumarami ang tao dun sa kwarto, masisense niya yon. Hindi, ha, yun ang kalaban niya ng thermostat ng aircon para ma-, pero dun babase si thermostat. Yun ang trabaho ni thermostat. Hindi siya basta mamamatay hanggat hindi niya nare-reach yung tamang lamig na isinet mo. Halimbawa, sinet mo sa medium, sa low, okay, sa high. Hahabulin ni thermostat yon. Hindi siya mag-o-open kasi ito normally closed to. Mag-o-open lang yan kapag na-reach niya na yung lamig na hinisinet mo. Tapos, depende yan sa cooling load mo. Ano ba yung cooling load? Nabanggit ko na, ilaw, lahat ng umiinit na, na, na bagay sa loob ng kwarto, kasama na yung panahon. Kasama ni init ng mga bintana, init ng ng simento. Siyempre, naaarawan yan, iinit din yon. Lahat yan, lahat, basta lahat ng umiinit. Sa kanya dadaan yun, kay thermostat. O ano, na, napakadali lang, di ba? Ang dali lang intindihin. So sana may nakuha ka sa mga kwentong ito.